Sue Ramirez at Dominic Roque. Usap-usapan matapos silang makitang magkasama sa Siargao. Maraming nagtatanong kung sina Sue Ramirez at Dominic Roque na ba matapos makita silang magkasama. Trending ngayon sa social media ang video nilang dalawa na tila nagkiss pa na umani ng samut-saring komento at reaksyon ng mga netizens. Ayon pa sa ibang netizens, deserve naman daw nilang maging maligaya, lalo pat parehas naman silang single. Hindi lingid sa kaalaman ng karamihan ang tungkol sa hiwalayang Dominic at Bea Alonzo, at napabalita namang hiwalay din sina Sue Ramirez at Javi Benitez. Samantala, isang detalye ang nakatawag pansin sa mga netizens. Base sa mga Instagram post nina Dominic at Sue, kapwa silang nasa Siargao na halos magkasabay. Bagaman walang litratong magkasama sila sa kanilang opisyal na posts, marami ang nakapansin sa mga kahalintulad na tanawin sa kanilang mga stories na nagbunsod ng espekulasyong magkasama nga silang nagbabakasyon. Sa kabila ng mga haka-haka at spekulasyon, nananatiling tahimik sina Sue at Dominic tungkol sa tunay na estado ng kanilang relasyon. Patuloy ang pag-aabang ng kanilang mga fans sa anumang kumpirmasyon o pahayag mula sa kanilang dalawa. Salamat sa iyong panonood at kung bago ka pa lang sa aming channel, huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin ang bell icon para ma-notify ka kung may bago kaming upload.